Good morning! Tapikin mo naman yung katabi mo, sabihin mo, kapatid, salamat at nandito ka pa rin. <laughs> Isang umaga na lang, no? Malapit ang ating Panginoon. At nakakapanabik na talagang andyan na si Jesus. Merong misyon ang Diyos sa atin. At ang misyon niya ay iisa lang. Ano ba misyon ni Jesus? Para tayo'y ibalik sa Ama. Yan ang misyon ni Jesus. Wala nang iba. Para lahat ng mga taong nilalang ng Diyos, ni Jesus at ng Holy Spirit, lahat ay bumalik sa Ama. Kaya walang ibang ginawa ang ating Panginoon, kundi tayo ay kanyang bulungan, tayo ay kanyang paalalahanan, tayo ay kanyang minamahal, binibigyan ng second chances para nang sa ganon tayo ay makabalik sa Ama. Kasi ang pinakamahalaga sa Ama ay makita niya tayo sa kanyang kaharian. That's the will of the Father, for us to be in heaven. Meron ding misyon si San Juan. At ang misyon ni San Juan ay ihanda ang dadaanan ni Jesus. May misyon din si Mary. Ang misyon ni Mary, siya ang magiging ina ni Jesus. Aalagaan niya si Jesus, papalakihin at gagabayan. At hanggang sa huling sandali ng buhay ng kanyang anak ay lagi siyang naroon. My brothers and sisters, lahat po tayo ay may misyon. Ang tanong lamang po ay, alam mo ba ang misyon na binigay sa iyo ng Panginoon? Do you know the vocation or mission that God has called you to do? Marami dito sa inyo ay may asawa na. At ang sinasabi niyo siguro is, Father, ang mission ko ay pag-aasawa. Yes, tama ka. Ang mission mo is gawin mo yung pamilya mo na banal. That is your mission, to make your family a holy family. Kaya nga nung nagpakasal kayo sa bawat isa, ang blessing na binigay sa inyo ng Panginoon nung kayo kinasal is to make each others holy.
Yan ang inyong misyon. To bring your husband to Jesus and to bring your wife to Jesus. That was your greatest mission in life. And as you do that, you're forming a holy family. Yun ang misyon ng pag-aasawa. Pero, my brothers and sisters, within that mission, God will call you for another mission. Ang sabi nga nila, a mission within a mission. So kahit meron ka ng asawa, mararamdaman mo para bang tinatawag ako ng Panginoon sa ganitong gawain. Merong gawaing pagtulong, merong gawaing pagboboluntaryo, merong gawaing yung mga sila'y silent giver o silent worker of God. Hindi mo napapansin na sila'y nagbo-volunteer o nagsisilbi sa simbahan, sa ating community, but quietly, no? In their own little way, they are fulfilling their vocation within their vocation. So meron po tayo. At ang tanong ni San Juan sa atin is, alam mo na ba kung ano ang iyong mission? Sapagkat, bakit po napakahalaga ito? Kasi ito yung magiging dahilan para magkaroon ka ng tinatawag na fulfilled life. Without knowing your mission, your life will never be fulfilled. Your heart will never be fulfilled. Kasi para ka lamang dahon na kung saan saan napupunta. But if you know your mission, alam mo kung anong dapat mong ginagawa. Si San Juan ay ipinanganak na narinig natin ngayong umaga na may kasamang misteryo. Kasi yung propesiya, yung sinabi sa anghel kay Zacarias, sabi niya, hindi ka makapagsalita. No, hindi ka makapagsalita, magiging pipi ka hanggang sa ipanganak ang iyong anak. At ganoon nga po yung nangyari dito, na nung tinanong nila kung anong ipapangalan nila sa kanyang anak, ay sinabi niyang, Juan. Juan, the one who will prepare the way of the Lord. And doon nakapagsalita na siya. Meron po tayong tinatawag na Zacharias Canticle. Kung meron po tayong Mary's Fiat, no, yung pagluluwalhati, pagpupuri ni Maria nung sila'y nagkita ni Elizabeth. Meron din po tayong Zacharias Canticle kung saan siya din ay nagpupuri sa Diyos, sa kabutihan niya, sa kanyang buhay at sa kanyang bayang Israel.
Nandoon yung pagpupuri sa buhay ni Zacarias at saka ni Mary na makikita natin na hanggang ngayon ay akmang-akma pa rin sa ating kasalukuyang panahon. Kaya itong si Zacarias ay bumalik sa kanyang paglilingkod sa Diyos, na hindi lamang siya puspos ng Banal na Espiritu, kundi puspos din siya ng kagalakan. Imagine mo, alam mong hindi ka na magkakaanak, pero sa tulong ng Panginoon, naging posible lahat. Imagine mo yon, yung lagi kinilang, sabi ko nga isang araw, lagi kang minamarites, no? Minamarites nila si Elizabeth, sinasabi nilang, ay, yung pamilyang yan, makasalanan yan. Pero nung pinanganak si Juan, at meron pang mga kababalaghang kasama sa kanyang pagkapanak, ang sabi nila, ano kayang mangyayari sa batang ito? Ano kayang mangyayari sa batang ito? At alam natin kung anong istorya ni Juan. Ang istorya ni Juan ay magandang pagnilayan natin ngayong Pasko, sapagkat si Juan ay nagpunta ng ilang. Nung siya ay siguro medyo malaki na, kaya na niyang alagaan ang kanyang sarili, nagpunta na siya sa ilang. At pag sinabi nating ilang, ito yung lugar na walang distractions. Walang distractions. Kung bakit nagpunta si Juan doon? Kasi ayaw niyang maging magulo ang kanyang misyon. Ayaw niya ng distractions. Kaya nagpunta siya doon sa ilang para yung kanyang misyon na maghahanda sa pagdating ni Jesus ay yun lagi ang kanyang pinag-iisipan. Ngayon pong panahon ng Pasko, ang daming distractions. Siguro sinasabi ni San Juan, hey, pumunta muna kayo sa ilang. Kasi doon, magiging mas pure ang inyong preparation ng Christmas. Ang dami pong mga Christmas party ngayon. No? There's so many Christmas parties every day. Pero ang tanong doon is, sa celebration na yon, ano ang nasa isip ng mga tao? It's the company's Christmas party, it's the parish Christmas party, it's the family's Christmas party, but the truth is, that's not your party. It is Jesus' party.
Kaya nga, meron pa ako natendan na isang Christmas party last year na ako'y natuwa. Kasi meron silang baby Jesus doon sa kanilang handaan. At bago nagkainan, kumanta muna. As if siya talaga yung may birthday, meron siyang cake. No? Kasi birthday ni Jesus. Siya yung dahilan kung bakit tayo nagsasaya. Siya yung dahilan kung bakit tayo nandito. Siya yung dahilan kung bakit tayo naging mapagmahal, mapagbigay. Siya ang dahilan. Pero because of distractions in life, nagiging sarili natin yung ating party. No? So, kaya kailangan siguro nating pumunta muna sa disyerto. Pumunta muna kayo sa disyerto. Pumunta muna kayo sa lugar kung saan sabihin niyo sa Panginoon, Lord, this is your party. This is your risk. This is your season. And gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga biyaya na binigay mo sa amin. At gusto ko ring humingi ng kapatawaran sa aking mga pagkakamali. You know, my brothers and sisters, ang pinakamalalim na kasiyahan ng puso natin kapag sa paghahanda sa pagdating ni Jesus ay paghingi ng kapatawaran. Now, ginagawa niyo ba yon? Pagdating ng Noche Buena, ito, tingnan niyo lang, try niyo to, suggestion. Pagdating ng Noche Buena, bago kayo kumain, humingi kayo ng sorry sa isa't isa. No? Humingi kayo ng sorry sa isa't isa. Tingnan niyo, yung pagsasalo niyo sa Noche Buena ay very memorable. Hindi lang siya ordinary meal na kailangan natin kumain kasi Noche Buena na. Pero pag gagawin niyo yun in the spirit of Christmas, sabihin niyo sa isa't isa, this year, gusto kong humingi ng tawad sa inyo. Kasi alam kong hindi ako naging perpektong mother or father or husband or wife or daughter or son. At pag yun nasabi mo sa bawat isa harapan habang kayo'y naghahanda para sa Noche Buena, makikita mo the Spirit of God will cover you. The Spirit of God will be there with you. And mararamdaman mo sa iyong puso, eto pala ang sinasabi nilang diwa ng Pasko.
Yan, tama yung sinasabi nilang hindi pala yung pagkain, hindi pala yung palamuti, hindi yung masasayang tugtugin, ang pinakamalalim na magbibigay ng kasiyahan sa Pasko, kundi yung alam mong sa puso mo ay maligaya ka dahil maligaya ang mga kasama mo. My brothers and sisters, that's a very simple act of showing Jesus your love. Kaya sa ating pagpunta sa atin sa disyerto natin na katulad ni San Juan, tatanggalin natin yung mga distractions sa ating paligid, sa ating isipan, at tumingin tayo sa sabsaban o kay sa mukha ni Jesus. At ang sinasabi lamang ng ating Panginoon is, minamahal kita kahit sino ka man. At ang gusto ko lang gawin mo ay mahalin mo rin ang iba kahit sino man sila. Yan lamang ang gustong iparating sa iyo ng Panginoon. So itong Paskong ito, ang panalangin natin sa bawat isa sa atin ay yung makaramdam tayo ng tuwa ng mas malalim. Yung mas malalim na kapayapaan sa puso natin, yung mas malalim na pag-asa sa puso natin, yung mas malalim na kaligayahan sa puso ng bawat isa sa atin. Yan po yung ating panalangin sa bawat isa. At ganoon din sa oras na ito, pinapanalangin din natin ang lahat ng mga bata na hindi naisilang sa mundong ito dahil sa maling desisyon o dahil sa aksidente. Yung mga aborted babies. Yan yung ating intensyon sa umagang ito. Na naway sa piling ni Jesus, doon ay para silang mga anghel na sila'y palipad-lipad, no, sa trono ng ating Panginoon. We will pray for them, that God will be with them in their journey towards life everlasting. Amen.